Hello guys Itong gift ni Mati guys Galing po sa kanyang T2D ko Yes, T2D ko So May jacket guys oh Ang ganda Wow Wow What else? What else? Wow kabur. Wow, wow. Bis. Mickey Mouse. Wow, look guys, Mickey Mouse. Wow. Wow, perfect for the cool. Here, mommy. Wow. Wow. What will you say to Tito Diko? si thank you, Flankies. Tita ni Mati. is car. Ang laki guys. Oh, so big. What else, mommy? Give it to mommy, B. Car. Okay. Oh, give it to the big one, B. Car. Wow, a car. Car, car. car, car. Wait, come here. Wow! Thank you, Matusha. Mat. Oh. Yan. Airplane pala yan. Airplane. That's airplane. Oh, no. toys. O mati. Wow. Wow, oh, another car. Malas na sila guys kasi ano, uh, nag pa yung sila. Kasi ito pa daw guys, sa kanyang tita. Guys, ito guys na na namin. Ito yung, ano guys, gift ng kanyang yung parents in loco yung lolo Please. at lola ni Mati. Kasi Please. nag shopping si Mati kung anong kailangan niya ito yung guys. Yung car. Yan. Yan. Ako pala ang pinapagpapili nito guys. At saka si Mati. Ganda guys oh. Yan. Okay. Nabudol ni Mati. <laughs> yan. Nabudol ni Mati sa kanya yung lula. Ang ano rin to tita. Yan. Wow! Ganyan wow. yeah. siya. Actually guys, naka-open na yan. Yeah. Yan, inano ko lang. Water bottle. This. this one, B. We will open this one, B. <gasps> wow! Open! Hadi, open ko na. Come here. Okay. Bago umalis yung, ano ko, guys, yung parents-in-law nag shoot nag shopping na si Bibi Mat. -mat. Kanyang kailangan, guys. At, at ako namili kasi ang kailangan ni Mati kasi mga pajama, paglamig. Ah, what will you see to mama is that I blank Saro na. Ang dami na mga laruan si Mati guys. I-assorted -assort, ko yung ano. Yung mga sira na. Kasi yung dati kasi mahilig siya mag-sira ng mga laruan. Yung nahuhulog. Nakalkal niya. Nag-i-explore pa kasi siya, siya. Wow. Ate. Kulit pala ito. Mga pajama. Wow. Yes. Yes, yes. No more. Ayan. ni Mati. kato yung pinili ko. Yes, no. Yes. And, yung ano guys. Yes. Yeah. Yan. This. Ito guys, so. Oh. Yan, Ito, na guys kasi lalaghan ko siya para mag gamit na ni Mate. So, ayan guys, mga pajama. Bale, ako pala namili nito guys kasi ito yung kailangan niya. So, ayan, pajama. Nagbili lang namin ito sa Sensei. Ayan. Maganda na siya guys kasi 3 o oh, na siya. Ito, mura lang din yung mga ano nila, mga pajama. Mabilis lang naman lumaki yung bata guys. Kaya hindi na kailangan bumili ng mamahalin. Bali, anin pala yung binili ko guys. Ayan. Kasi ayaw kasi ni Mati yung may zipper dito. Kahit yung pajama niya dati, nagkasya pa naman kaso ayaw niya. Ginaganyan niya yung zipper kasi makati siguro dito. Saka mahilig siya matulog ng nakadapa guys. Kaya mas okay tong ganito. Ayan, ino-open lang siya. Ayan. So, Eh, kaya yung brief, guys. Ayan. Ito apat. And ito yung isa naman din. Ito <tinyo> talaga to kay Mati. Ayan. Ayan. May ano na si Mati. Ayan. Natapos na kami, guys. Wow. Medyo sobrang, ano ko, guys, yung pagod kasi wala akong pahinga. Thank you so much guys for the greeting may mga cash pala guys na binigay para kay Bibi Mati. Kami na daw bahala so, so alam niya na rin kung sino kayo. <laughs> thank you, thank you very much. So that's it for today's video guys. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aming mga vlogs. Thank you so much guys. Bye.